Sino sa mga apostol ang nanaga ng tainga? A. Juan, B. Judas Iscariote, C. Pedro. Abangan ninyo mamaya ang sagot dito lang sa KNC Bible Trivia.
Although small in size, ants can provide us knowledge from the Bible. Do you know that a colony of ants has no leader? But we can see that they have discipline in their work. They do not clash, right? And here's another one. They tirelessly collect food whenever they find one and keep it in a safe place. They don't waste time. And that is one of the best traits that ants possess. Here's another one. Have you ever seen an ant sleeping? How does it look like? Have you seen one? Because ants are industrious. They don't easily get tired of working. That is why in the Bible, a lazy man is commanded to emulate the works of an ant. In Proverbs chapter 6 verses 6 to 9, it reads, Go to the ant, thou sluggard, consider her ways and be wise, which having no guide, overseer, or ruler, provideth her meat in the summer and gathereth her food in the harvest. How long wilt thou sleep, O sluggard? When wilt thou arise out of thy sleep? So kids, let us not belittle ants, because out of their being small, we can get wisdom through their works. Wait, I have a question to you before I leave. Do we possess these traits of ants? Do we practice thriftiness? Are we diligent? Are we disciplined? You are the one who can answer that. Until next time, I am CJ, bringing you wisdom from the Bible that kids should know. Always join us here in What Does the Bible Say? It reads. Ooh!
Nay, pengin bente, Nay. Ayos kami ng barkada ko eh.
Anak eh, wala tayong pera eh. Pinili na natin ng ulam.
Nay, bilis na! Hinihintay na ang barkada ko.
Ito na lang anak yung pera natin. Pasensya ka na.
Ha? 4 pesos? Anong gagawin ko dito? Pambirang buhay ito.
Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid. Igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos na may pangako, upang yumaong kang mabuti at ikaw ay mabuhay na malaon sa lupa. Sino sa mga apostol ang nanaga ng tainga? A. Juan. B. Judas Iscariote. C. Pedro. Abangan ninyo mamaya ang sagot dito lang sa KNC Bible Trivia. O mga kids, alam niyo na ba kung sino sa mga apostol ang nanaga ng tainga? Kung siya ang inyong sagot, tama! Si Apostol Pedro. At yan ay mababasa natin sa Juan 18 at 10. Si Simon nga na may tabak ay nagbunot nito at sinugatan ng alipin ng dakilang saserdote at tinagpas ang kanyang kanang tainga. Ang pangalan ng aliping yaon ay Malco. Hanggang sa susunod mga kids, abangan niyo ulit ang marami pang KNC Bible Trivia.
O yan mga kids, tapos na naman ang 30 minuto ng pag-aaral natin.
At pansamantalang magpapaalam sa kanila.
Oo nga po, ate. Pero kahit patapos na tayo, nandito naman po ang natutunan ko.
At syempre, lagi natin kasama ang Biblia.
At ang Diyos. Kaya naiintindihan at nadadagdagan ang mga natututunan natin.
Kaya naman, lagi kayong tumutok dahil makasisiguro tayong hango sa Biblia ang lahat ng pinag-uusapan natin dito.
Walang imbento, walang bolahan.
At hindi kathang isip.
Kaya saan pa kayo?
Eh di dito na.
Kaya naman, nagpapasalamat kami dahil sa patuloy ninyong panonood sa programang ito. Hanggang sa muli, ako si Ate Rosel, kasama pa rin ang
KNC Kids!
At ako naman si Kuya Eric, kaya makita-kita tayong muli sa loob ng kalahating oras ng pag-aaral ng Biblia. Dito lang sa pinakabagong Bible-based educational show, ang
Kawan ng Cordero!